Mga po, nakajackpot si Lola ng mogo-mogo.
Magkano ba ito?
Mahal kaya yung inaalok sa akin. Meron din pala dito sa Alfonso.
Wala akong makita.
Dito mo na ipatong yan. Diyan na para pangalawang ano. Diyan na, papatungan natin. Pinakapangalawang ano. Yan na yung ano natin. Experiment. Hindi tayo marunong yan. Hindi ako nakapag-ano niyang mogo-mogo. Hindi ko akalain na magkaroon ako ng mogo-mogo.
Saka yung ano niya, honey niya, tingnan mo. Oh, ibang klase ang honey niya.
O yan na nga, ayan o. Honey na yan tayo sa baba. Pwede na natin ipasok yan doon sa loob para dito na magpasukan. Asan ang entrance niyan, tay?
Doon.
Kumuha ka ng pang-entrance.
Saka yung propolis niya, iba kaysa
Pwede nga yung magbahay dito sa ano eh. Diyan sa paso.
mugo-mugo.
Oo.
Maraot na yung iba. Kaya pala hindi nangangagat. Mugo-mugo. Saka ano, malalaki ang itlog.
Hindi kaya maano yung paglagay ng karton. Ng box.
Maano?
Masabi.
Ipit.
Mm. Ewan ko kung tama ang ginagawa namin na mga po. Hindi ako nakapag-aral nitong mogo-mogo. Hindi ko akalain na may mogo-mogo dito sa Alfonso. Ano kaya yan? Mga binili na rin ng ibang tao tapos nag, ano, nag, ano sila, swarming o kaya nagparami na. Kaya meron na rin mogo-mogo rito. Kasi may nag-aalaga dati rito mogo-mogo eh.
Saan?
Dito sa Alfonso, hindi ko matanda kung saan lugar. Nakita ko yun sa, ano eh, sa YouTube. Yan naman yata tayo eh, ano na, pulot na.
Oo, oh, pulot. Bakit? Anong problema mo?
Huwag mo na isama ang pulot na yan. May pulot na naman.
Hindi na isasama? Ito?
Saan ba pepwesto yan? Ipatong ko kaya ito. Dito sa kabila, oh, para may pagkamarami silang pagkain. Dito, dito sa bandang ito. Hindi nga napakabait talaga mga apo. Totoo, napakabait ng mogo-mogo. Dito, dito. Ala, kasya ba yan? Ang laki. Gupitin mo! Ayan ang gunting nito, oh. Hmm. Gupit, gupitin mo muna. Kalaki-laki eh.
Parang hindi na kasya eh.
Sayang naman kasi itong propolis na ito kung di ay mga bata po. Oh. Saka ang tataka ka, hindi sila lumalabas.
Kaya nga. Kasya ba yan? Pwede kayang ipatong ito. Ayusin mo.
Ano bang style mo, Belen?
Hindi ko rin man ako ng style ang gagawin ko dyan eh.
Ano, hindi mo alam.
Dito yata mas maganda sa... Ano nga kaya maganda? Dito, malaki. O diyan. Nakakaano eh. Ikaw nga mag-isip tayo kung dito. Parang gipit dito sa box eh. Oh. Wala na ba? O, patayin ko muna mga apo. Si. Ayan. Ang ano ko dito talaga ito, mogo-mogo. Naka-jackpot si Lola ng mogo-mogo. Yes, salamat sa Diyos. Ang bait talaga sa akin ni God. Mahal kaya ito pagbibilhin dito. Pero eto, nakachamba ako. Kaso ang dami pang, ang dami pang tao nito.
Dami pa nga eh.
Kuhanin na lang at ilagay natin sa ibang ano kaya. Ibang pwesto. Baka pag-umpisahan pa rin eh.
Gumawa ka ng ano, kuhanin natin ito.
Oo, kuhanin niyang haning yan, anihin yan.
Ano nga, pero hindi katulad ng ano, anong kinain mo? Propolis naman kinakain mo.
Abay, may pulot. Ang sarap, ang tamis. Maasim na matamis. Ang sarap pala nitong mogo-mogo. Napaka naka-jackpot si Lola. Naka-jackpot ako ng mogo-mogo.
Kinakain mo pati ano, tawag doon?
Sinipsip ko.
Oh, yan oh, tingnan mo, sayang ang ano, propolis.
Ito ang kinuhanan namin ng ano. Kaya pala kalapad. Mogo-mogo pala yun. Mga po, gagawin ko itong trap. <laughs> Pero hindi ko muna ilalagay. Baka yun eh. Dito magpuntahan yung mga naroon eh. Hindi pa yun stable doon. Ilalagay ko to pag ano, lipas ng ano, ilang araw. Hmm. Tamis, ang sarap.
Oh.
Masim-masim na matamis.